Magandang araw po sa ating lahat. So for today's video ay samahan niyo po kaming pumunta sa kagubatan at kumuha at kumain na rin po tayo sa isa sa pinagmamalaki namin prutas bundok dito sa Quezon. Ito ay ang liputi. Maaga pa nga lang po ay kami gumayak na at pupunta kami ngayon sa gubat. Niyaya nga po pala kami nitong kapatid ko na si Giancarlo at sabi niya ay may alam siyang kukuhaan ng liputi.
Hi guys! Punta kami kabalat sa mga ano, kabalat. Sa mga kabalat.
Siguro daw ay mga hinog na iyon at nung nakaraang linggo nga po pala nilang punta ay medyo maitim na.
Pupunta kami. Nalulubat na yata yung GoPro.
So, ang mga kasama ko nga po pala ngayon mag-uulaga ay itong nanay ko at sumama at sabi niya ay baka daw may makuha pa kaming ibang makakain sa bundok.
So let's go, let's go. Ano nga? Lip lip.
Tapos ay kasama ko din po pala itong si Jenny.
Mama, pakita mama.
Paki-follow po ang kanyang FB account, Jenny Libaw, dahil nagre-reels din po siya and in fairness, mas magaling po siyang mag-edit sa akin sa totoo lang.
Pakita mo mama.
And kasama ko din po pala itong pinsan ko si Kevin at syempre itong pinsan kong import ko pa from Manila. Sabi ko ay bago pa siya umalis ay ma-experience na na maglakad at mamundok. Mamundok para namang mag-aaklasan eh. Pero sabi ko nga, hindi kumpleto ang province experience niya kundi siya makaka-experience na maglakad, kumain ng mga prutas bundok at ang pinaka-importante talaga sa lahat ay ang mabawasan ng mga kolesterol niya sa katawan. Charis lang. Buti na nga laang po at mainit ngayon, saka kahit papano ay yun naman daw pong dadaanan namin ay hindi ganun kainit. At syempre mangingitim ako. <laughs> Joke. At puro puno tapos ay hindi na nga rin po kami nagdala ng tubig. At sa daan pa lang po ay meron namang malilinis na may mga malilinis na batis ka namang madadaanan ay pwede naman doong uminom.
Is
Yun nga lang po, iba naming makukuha ay dadalhin ni Melay sa Manila at gusto daw nilang tikman yung liputi. Kaya dapat ay medyo dami-damihan namin ang aming kuha.
Joke.
At alam mo naman ako'y mahilig din talaga sa maasim. Tapos ay dito nga po pala sa daan ay may makukuha ka ng ibang prutas bundok. Buti na nga lang at sumama ang nanay ko at hindi ko nga rin po alam yung mga puno.
Di
Baga, ang alam ko lang atang puno ay puno ng niyog at puno ng saging, charis. So nasipatan nga po pala nila itong puno ng bilukaw. Ito po ay prutas bundok na maasim din po talaga. At bukod sa kanyang bunga ay yung talbos po ng dahon nito ay pinapang-asim din. Pero kalimitan po talaga nilalagay nila ito sa ginataan.
Pero
Kunwari, nagluto ka ng sawa, bayawak, ganayon. Bay bakit naman iyon ang lulutuin ay marami namang pwedeng lutuin, honey. Ito po kasing dahon ng bilukaw ay nakakatanggal din po siya ng lansa.
Lukaw, pampaasim.
Kunwari, magluto ka ng hito, ganyan.
So, yan. Kukuha na. Ito po, Pastor and Pastora, shout out po sa inyo.
Tapos mga palos, mga ganayon, baga, joke laang po yung kanina.
Ito po yung bilukaw. This is for you and for us.
Yung bilukaw, maasim.
After nga po pala namin manguha, ay nagpatuloy na ulit kami sa aming paglalakad. Alam nyo, nakaka-relax talaga maglakad dito sa gubat. Gawa ng may mga maririnig kang huni ng mga ibon, saka mga kuliglig. Ito yung masarap na pakinggan kaysa sa mga nanay natin mga speaker ang bunganga sa bahay. Joke lang po.
Bilukaw.
<laughs> Hindi maasim. Hindi maasim? Sobra lang. <laughs>
Ay baka naman kaya nag-iingay, ay tatamad-tamad ka aba, ay kilos-kilos din at nang hindi mabungangaan ng ating mga nanay hani. Ay wala nga po pala kami sa aming pupuntahan, ay napatigil na naman kami dito at may mga nakita kaming puno ng kamyas.
Kung wala kami lagay, hindi namin kukuhain.
Aba ay mainam itong kamyas na ito at hanggang ibaba ay may bunga. Pati nga ata ugat nito ay may bunga, ay kumuha na rin po kami. Sabi nga ng nanay ko ay piliin lang daw po namin yung mga malalaki na bunga at para yung maliliit ay lumaki pa at mapakinabangan naman ng iba. Shoutout nga po pala sa mga may-ari nitong kamyas. Kami po'y kumuha na at aming ibuburo lang at ipapanuka sa isda. At yung iba naman po palang bunga ay nangagsisilaglag na.
Sila lahat.
Kaya sayang din lang naman ho, di ba kung hindi na mapapakinabangan. After nga po pala namin apasin ng kamyas, charis lang, ay kami nagpatuloy ulit sa aming paglalakad. Akala namin ay malapit laang, ay malayo-layo din po pala. Parang ang nilakad namin siguro ay mula doon sa Annex, doon sa Las Piñas, hani, hanggang Casimiro, ganay unang layo. Dito naman po sa amin ay uso ang naglalakad, kaya po ang mga tao dito ay talagang malalakas saka sanay maglakad.
Kaya
Huwag kang maniniwala kapag sinabing malapit lang lakarin, hani, kasi ang scam iyo at ang malapit dito sa amin ay 10 liko na ay wala ka pa sa pupuntahan mo. Sa wakas, nakarating din kami sa aming pupuntahan. Mataas nga po pala ang puno ng liputi kaya doble ingat po sa pag-akyat. Maigi pa'y mamulot na laang kayo at meron namang nalalaglag o di kaya naman ay manungkit na lang din kayo hani dun sa mga puno medyo mababa-baba. Para-paraan lang ba ganun. Tapos ay hindi ko rin na rin mapigilang hindi kumain at ako'y may dalang asin na may sili.
Pasensya manonood
Siya na po sa mga kung nainggit or nilaway kayo sa aking kinakain. Actually, ngayon pong ako'y nag-e-edit ay ako'y nilalaway pa rin kapag ay aking napapanood.
ito.
So, damay-damay lang po yan. Ito nga po palang liputi ay para siyang ubas. Kulay red po siya pag hilaw at kapag hinog naman ay nag-iitim na po yung pagka-violet niya.
Dun sa lasa
Sa naman po niya, kakaiba din po yung asim niya. As in, nanunood po siya sa kalamnan. Tapos ay sarap po talaga siya pag hinog. Pag hinog na hinog na kasi naghahalo yung tamis at asim niya. Actually, magugustuhan niyo ito kung kayo mahilig sa maasim. Para po siyang medyo may pagkaduhat, ganun po yung lasa. Ito po ay ginagawa din pong alak, liputi wine dito sa amin. Seasonal din po pala itong prutas na ito. So, tagliputi po talaga ngayong buwan na ito. Kaya sinusulit namin pag ganito meron kasi sa susunod na taon ulit kami makakakain ng ganito, ng liputi. So, nakatry na po ba kayong kumain nito? Ano po, masarap po baga? Or kung may ganito po sa inyo, ano pong tawag po sa inyo dyan? That is for today's chika. Hope you enjoy watching po. Medyo marami-rami na rin po akong nasabi. So, sa susunod po ulit na vlog, ay lagi po natin tatandaan, simplihan na po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!
1, 2, 3, ayan.
Yan o. Tuwan-tuwa kami, Lai.
Siyempre.
<laughs> Yan o.
<laughs> Guys, oh, may kalbalats. Oh, may liputi. Nalaglag. Dandahan kayo diyan. Salamat sa liputi. Pusaka. Sari papan, sari para ko.
<laughs> Sorry, papa.
<laughs> Sari papan, sari papan.
Dali ka.
Sa, sa na na na. Sa, sa na na na. Sa jolly, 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 Jollibee.
<laughs>
Sa, sa na na na. Sa, sa na na na. Sa, sa, sa na na. Jollibee.
Ginagawa mo. Sige.
Ta, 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 ta.
<laughs>
Sa, sa na na na. Sa, sa na na na. Ah, aray ko.
Jolly, jolly, jolly.
Jolly, jolly, jolly. Jollibee. <laughs>
<laughs> Sabihin ng mama mo, <laughs> nababango ka na naman dito sa bundok. Ay, nako.
Bunutin na natin.
Dito mo lagay habang ano, kakainin natin nasa ano.
Ito nga. Dito lalag.